Pumanaw na ang veteran actor na si Ronaldo Valdez sa edad na 76. Nakilala si Ronaldo sa showbiz sa kanyang naging ambag sa pamamagitan ng pag-arte at bilang ama ng singer na si Janno Gibbs. Ating alamin ang naging buhay ni Ronaldo at ang kanyang naging pamana sa showbiz. The Philippines Showbiz List presents Life and Legacy of Ronaldo Valdez. Si Ronald James Dulaca Gibbs, o mas kilala sa kanyang screen name na Ronaldo Valdez, ay isang aktor sa pelikula at telebisyon na may halos 5 dekadang karanasan sa industriya ng showbiz. Siya ay pinanganak noong November 27, 1946. Nag-umpisa siya bilang leading man at kilala sa kanyang mga papel bilang patriarch at kontrabida sa telebisyon at pelikula. Sa isang interview, naibahagi ni Ronaldo na lumaki siya na walang ama at tanging ina lang niya ang nagpalaki at umaruga sa kanya ng maayos. Kahit walang amang gumabay sa kanya, ay naging masaya naman daw ang childhood ni Ronaldo. Childhood dream ni Ronald na maging trapeze artist dahil sa Hollywood movie na Trapeze ni Burt Lancaster at Kirk Douglas. Sa katunayan, noong nag-aaral pa siya, ay kilala siya bilang isang trapeze artist sa Philippine Christian College. Family. Si Ronaldo ay kinasal sa kanyang asawang si Maria Fe Gibbs at biniyayaan sila ng dalawang anak, si Janno Gibbs na actor-comedian, TV host at singer, at ang bunso nilang anak na si Melissa Gibbs. Ayon kay Janno, ang kanyang ama ay super hands-on sa kanila ni Melissa at ito nga raw ang naghahatid sundo sa kanila sa eskwelahan. Hindi rin daw ito namamalo bilang pagdidisiplina sa kanila. Habang lumalaki nga raw si Janno, ay kinukulit niya ang ama na isama siya nito sa mga shooting, kahit extra lang, pero tumatanggi raw ito dahil mas gusto raw ng ama niya na sa sariling sikap ni Janno ito madiskubre, hindi sa koneksyon niya rito. Ayon naman kay Melissa, sobrang saya rin daw nitong kasama na parang magkabarkada lang daw sila at napaka-loving pa. Sinabi rin niya na ito nga raw ang best father in the world. Kung mayroon man daw isang bagay na hinahangaan niya tungkol sa ama, ito ay pagiging family-oriented nito. Bagamat sobrang close sila, ibinunyag ni Melissa na hindi sila gaanong ka-expressive sa kanilang nararamdaman sa isa't isa dahil gusto nilang gugulin ang kanilang mga sandali na magkasama sa tawanan at good vibes. Showbiz career. Hindi alam ng karamihan na may malaking koneksyon ang yumaong comedy king na si Dolphy sa pagsisimula ng karera ni Ronaldo sa showbiz. Unang nasilayan ng mga manonood si Ronaldo sa pelikulang Pepe and Pilar noong 1966 na ginawa sa ilalim ng RR Productions nina Fernando Poe Jr. at Dolphy. Sa isang interview, ibinahagi niya na noong mid-1960 siya unang discover ni Dolphy. Naghahanap daw ito noon ng pwede ipareha kay Susan Roces para sa isang proyekto. At ito pa nga raw ang mismo naghahanap ng bagong artista. Saktong napansin daw siya ni Dolphy habang siya naglalaro sa isang basketball court. Nang bigla daw siyang lapitan ni Dolphy ay agad siyang tinanong nito kung interesado ba raw siyang mag-artista.
Hindi na nga raw siya nagdalawang isip at tinanggap agad ang offer nito dahil childhood dream talaga niya ang umarte. Pagkatapos niyang pumayag sa offer ni Dolphy, ay agad siyang dinala nito kay Susan nang hindi man lang daw siya nakapag-ayos. Noong unang araw ay nag-alangan daw ang aktres sa itsura ni Ronaldo dahil masyado pa nga raw itong bata. 19 years old pa lang kasi siya noong mga panahong yon, samantalang 25 years old naman si Susan. Hindi agad sumuko si Dolphy kay Ronaldo, kaya naman binigyan siya nito ng isang total makeover at dinala sa isang barbershop para pagupitan at ayusan ng maigi. Bukod dito, pinasuot din siya ni Dolphy ng ilang suits nito. Pagkatapos ay bumalik sila kay Susan para ipakilalang muli ng may mas maayos na anyo na. Agad naman daw siyang tinanggap ni Susan. Sinabi pa nga ni Dolphy sa aktres na parehong binata lang ang dinala niya rito kung saan una na niyang tinanggihan. Ang di inaasahang pagdiskubre kay Ronaldo noong mga panahong yon ay nagbukas ng pinto patungo sa isang bagong yugto ng kanyang buhay. Ang dating simpleng binata na ang pangarap noon ay maging trapeze artist o jet pilot ay ngayon ay tinuturing ng isa sa mga kinikilalang aktor sa industriya. Kasabay ng kanyang pagsisimula, ilang beses ring nagpalit si Ronaldo ng kanyang screen name. Sa katunayan, isa sa mga unang pangalang ginamit niya ay Ronnie Rios na pinalitan ng Ronaldo Romano bago naging Raul Suarez. Pero dahil kay Dolphy at Panchito Alba, nagbago ang kanyang screen name at naging Ronaldo Valdez na ginamit niya na sa mahabang panahon hanggang sa kanyang pagpanaw. Sa paglipas ng panahon, maraming beses na naipakita ni Ronaldo ang kanyang husay sa pag-arte. Matatandaan na ang unang linyang tinahak niya sa showbiz ay ang pagiging komedyante, kung saan lumabas siya sa ilang comedy films at madalas siyang makatrabaho sina Dolphy at Susan. Ilan sa maraming pelikulang komedya na kanyang ginampanan ay ang Kaming Taga-Ilog, Sitsiritsit, Alibangbang sa Laginto at sa Lagubang at Mariang Condesa. Mula sa pagiging komedyante, si Ronaldo ay sumubok ng seryosong aktingan kung saan mas lalong naipakita ang kanyang natatanging talento sa pag-arte. Nagtangka rin siyang gumawa ng mga daring movies at naging isa sa mga pangunahing leading man ng kanyang henerasyon. Sa katunayan, isa sa kanyang mga naging kasama sa isang proyekto ay ang Star for All Seasons na si Vilma Santos sa romantic drama film noong 1981 na Karma. Pinatunayan naman ni Ronaldo na hindi lamang ang kanyang mga kaedad ang kaya niyang makasama bilang leading lady sa pelikula. Marami ang humanga sa pagiging professional at kahusayan niya nang gawin niya ang pelikulang The Mistress noong 2012, kung saan nakasama niya sina John Lloyd Cruz at Bea Alonzo na gumanap bilang mistress niya. Sa isang panayam, ibinahagi ni Bea na isang hamon para sa kanya ang kanyang karakter, lalo na sa mga romantic scenes kasama ang veteranong aktor. Ngunit tiwala naman daw siya kay Ronaldo dahil alam niyang hindi nito gagamitin ang mga eksena para i-take advantage siya.
Halos nalibot na nga ni Ronaldo ang lahat ng genre ng pag-arte dahil maging horror ay nasubukan na rin niya. Lumabas siya sa horror suspense movie na Sukob noong 2006. Kabilang din sa mga hindi malilimutang pelikula ni Ronaldo ay ang Seven Sundays at Yesterday, Today, Tomorrow. Dahil sa kanyang kahusayan sa mga dramatic role, nakatanggap siya ng iba't ibang parangal at nominasyon bilang Best Supporting Actor. Kabilang narito ang pagganap niya sa pelikulang May Minamahal noong 1994, kung saan nanalo siya bilang Best Supporting Actor sa Film Academy of the Philippines. Nagwagi rin siya bilang Best Supporting Actor sa Metro Manila Film Festival noong 1997 para sa pelikulang Nasaan ang Puso. Nanomina naman siya sa kategoryang Best Drama Supporting Actor sa 27th and 28th PMPC Star Awards for TV para sa mga teleseryeng Ina Kapatid Anak at Ikaw Lamang noong 2013 at 2014. Noong 2015 naman ay ginawaran siya ng Golden Screen TV Awards ng Helen Vela Lifetime Achievement Award for Drama. Gumawa din ng kasaysayan si Ronaldo sa mundo ng fast food chain sa bansa. Siya ang perpektong prototype para sa first Filipino colonel ng KFC. Noong nakaraang May 29, 2017, pagkatapos ng isang linggo ng masusing pag-audition, ay inihayag ng KFC Philippines ang kanilang unang Pinoy Colonel, at ito nga ay si Ronaldo. Para sa mga bagong henerasyon ng mga manonood, mas nakilala si Ronaldo sa kanyang natanging pagganap sa hit 2022 drama series na Too Good To Be True na pinagbidahan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ang nasabing serye ay ang huling palabas niya sa telebisyon bago siya sumakabilang buhay. Ginampanan niya rito ang karakter ni Sebastian Hugo Agcaoili o mas nakilala bilang si Lolo Sir na isang matandang bilyonaryo na nagmamay-ari ng construction firm at hotel chain. Death. Si Ronaldo Valdez, na kilala sa kanyang maraming naiambag sa larangan ng pelikula at telebisyon na umabot ng halos 5 dekada, ay pumanaw nito lang December 17, 2023. Wala pang nailabas na ulat ng dahilan ng kanyang pagkamatay.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!